I think alam ko na ang reason kung bakit hindi na nagva-viral yung mga videos ko dito. Disclaimer lang, based lang to sa mga observations ko kung ano nga ba yung ginawa ko noong nag-start pa lang ako dito at kung ano yung mga ginawa kong pagbabago dito sa page ko na pwedeng dahilan kung bakit bumagsak ng sobra yung mga views ko. Before kasi nagkakaroon ako ng 5M views, 4M views sa isang video lang. Pero ngayon, sobrang hirap nang magkaroon ng video na merong 1M views. So feeling ko, ipinaparusahan ako ni Facebook. Bago tayo mag-proceed dito, make sure lang naka-follow kayo sa page ko para lagi kayong updated sa mga videos na ina-upload ko sa page ko. Background lang, nag-start akong gumawa ng content dito sa Facebook noong May 2003 and wala pang isang taon na nagkaroon na agad ako ng more than 100,000 followers. At that time, kumikita din ako ng 6 digits, so 100,000 mahigit kada buwan. So ganun kaganda ang kitaan ko dito. Pero nung 2024, January nun, napansin ko na biglang bumagsak yung views ko and at the same time bumagsak din yung earnings ko. Parang 5 digits na lang yung kinikita ko dito sa Facebook kada buwan. Even though na meron na akong 300,000 mahigit na followers, bigla namang bumagsak yung views at earnings ko nga. Buti na lang malakas ang earnings sa Red App at sa Black App. At least nakabawi ako doon. So lately, nagche-check ako ng mga previous post ko, yung mga nag-viral na umabot ng 5M, 4M views, at may mga napansin nga ako na binago ko. Una, napansin ko na naging picky ako, naging maselan ako sa pagpili ng mga content dito nga sa page ko. Parang karamihan sa mga content ko lately ay about sa mga chika, mga showbiz, mga chismis, mga ganun. At hindi na ako nakapag-focus sa reaction videos ko sa mga viral videos. Before kasi, kahit ano na lang talaga, basta nag-viral, eh ginagawan ko ng reaction video. Kaya naman madami talaga yung nag-viral din na videos ko. Pero ngayon, mas nag-focus ako sa entertainment or sa mga chismis nga. Okay yung views, pero hindi tulad ng dati na isa-isang linggo, parang isa or dalawang videos ko ang nagva-viral talaga. So siguro dapat mag-focus ulit ako sa mga reaction videos, sa mga viral na videos regardless kung meron ba silang kinalaman sa mga chismis or kung ano-ano pa yan. Basta nag-viral, siguro mas maganda igawan ko na lang ng reaction videos tulad nga nung dati. Another thing na binago ko, I think ito yung pinaka-importante. Binago ko yung format or yung size ng mga videos ko. So nung nag-start ako, ang video ko is square siya. So 1:1 yung ratio ng screen. Pero nung 2024, binago ko yung ratio ng screen to ganyan. Parang 19/6 or 6/19 para same size sila ng mga reels para mas madaling mag-edit. Pero nung chinek ko lahat ng nag-viral na videos ko, karamihan sa kanila, parang 8 out of 10 na nag-viral ng videos ko is square ang format ng screen nila. I think mas gusto ni Facebook i-promote Kapag yung videos mo eh naka 1:1 ratio or square nga. So, susubukan kong gumawa ng mga long videos na 1:1 ratio or square tulad netong pinapanood nyo, and let's see kung ipopromote pa or kung mas madami ba ang views, magva-viral ba sila kapag square or 1:1 or same lang din. Baka naman algorithm lang talaga ni Facebook ang nagbago. But then again guys, conclusion ko lang itong topic na to ah. Hindi ko sure kung ito ba talaga yung mga reasons kung bakit bumagsak ng sobra yung mga views ko. Based lang to sa data na meron ako dito kung ano nga yung nag-work at hindi nag-work sa mga videos ko. At pwedeng tama siya or pwedeng mali din naman ako. Pero don't worry dahil babalitaan ko kayo kung meron bang improvement na mangyayari kapag in-apply ko yung mga ganitong changes ulit sa mga videos at reels ko. So huwag kalimutang mag-follow para lagi kayong ma-notify kapag meron akong bagong video na ina-upload dito sa page ko.